Dahil sa mga hindi magagandang videos na in-upload nyo dito sa social media, lalong-lalo na dito sa Facebook, at ayan tuloy. Ngayon guys, nag-update si Lolo Mets sa atin. Eto no, katatapos lang ng klase ko at pagbukas na pagbukas ko ng aking monetization tools at ito yung nakita ko guys no. Grabe, dahil ito sa mga videos na ina-upload ninyo. Ang dami ngayon guys nakikita ko. Lalong-lalo na yung Caldero Challenge. Ano pa yon? Yung mga nag-aaway ngayon sa social media. Yung mga kapwa content creators, yung mga sinasabi ngayon, di ba? Yung iba naman, yung palabas-labas dito, dito, sa baba. Ang dami talaga ngayon guys na mga hindi magagandang mga video na ina-upload nila dito sa social media para lang magkaroon sila ng maraming views, para lang sisikat sila, para magpabida-bida sila dito sa social media. O ayun na nga, naging sikat na sila dahil sa mga ginawa nila. Pero yon, ang dami pong nadamay sa ginawa ninyo. Yan. Kaya ngayon, ito si Lolo Mets, nagbigay na rin siya ng update na pag hindi natin sundin, ha, simula po yan October six. So ayan, yan yung update ni Lolo Mets ngayon guys, ha. Simula po October six, pag hindi natin sinunod yung terms and conditions, hindi lamang sa in-stream ads guys, ayan, pati na rin sa ads on Reels ay pag hindi natin yan sinunod, hindi na natin makukuha yung ating sahod dito sa Facebook. Yan. Nang dahil yan sa mga ginagawa ninyo dito sa social media. Guys, isipin nyo palagi yung respeto. Kung gusto nyong respetuhin kayo ng ibang tao dito sa social media, huwag nyong gawin yan sa sarili nyo guys para lang magkaroon kayo ng views. Palagi ko sinasabi sa inyo, maraming paraan para magkaroon tayo ng views. Maraming paraan para mag-viral yung video natin. Hindi lang na ganyan. Social media yan guys ha. Buong mundo po makakita niyan. Halimbawa nag-viral yung video ninyo, milyon-milyon po makakita niyan. Tapos yan ang mga ginagawa ninyo. Ayan tuloy, ngayon nag-update si Lolo Mets. Oh, ano na lang yan. Simula po October six, ayan. Doble ingat na po tayo. Hindi lamang sa susunod na buwan. Simulan na natin ngayon guys na mag-ingat na tayo sa paggawa ng content. Ay nako guys, sobrang napakatigas talaga ng mga ulo ng mga kapwa nating content creators. Dahil gusto talaga nila magpabida-bida dito sa Facebook. Gusto talaga nila maging sikat sila agad. Ayun, ginaya yung isang content na hindi naman maganda. Diba? So sa mga hindi gumawa niyan, ayan, mas mabuti. So sa mga gumawa niyan tapos nakita nyo itong video na to, alam ko hindi kayo sang-ayon dito, magagalit kayo. Pero wala po akong pakialam kung magalit po kayo sa akin. Ang gusto ko lang kasi na mangyari is ingatan nyo po yung Facebook account ninyo.
Respetuhin niyo po yung sarili ninyo. Yan po ang gusto kong ipaalam sa inyo guys. Huwag po kayong masilaw sa views na yan, sa million views na yan, sa viral na yan. Huwag po kayong masilaw dyan. Ang isipin po ninyo yung sarili ninyo, narerespetuhan kayo ng ibang tao, ng mga anak ninyo, yung mga relatives ninyo. Marami ring ayaw sa mga ginagawa ninyo. Pero nang dahil dyan, sa viral video na yan, dahil dyan gusto nyong dumami ang followers, ginawa ninyo yan. At eto ngayon yung consequence natin. Ito na. Nag-update si Lolo Mets. Sobrang dami na kasi talaga guys, no? Hindi lamang sa mga kaldero challenge na yan, pati ngayon marami nag-aaway dito sa social media. Sobra. Ang daming nag-aaway po. So kaya ngayon, guys, iwasan po natin makipag-away dito sa social media. Dapat love-love lang tayo, walang away-away. Diba? Yan lang gusto natin dito guys, eh, magtulungan tayo, magmahalan, walang away-away, makipagkaibigan, ganon. Yun lang dapat gawin natin dito guys, para walang violations, walang issue yung ating account. Nakakatakot oh, lahat tayo naapektuhan, 'di ba? Lahat. Hindi lamang sa in-stream ads, pati na rin sa ads on Reels. So nakakatakot po, pati itong mga tala natin is kukunin. Nakakatakot talaga guys. Kaya sobrang ingat. Ang dami pong nadamay sa mga ginagawa ninyo ngayon. So yun lamang guys, God bless po sa inyong lahat. At sana po ay may natutunan naman kayo sa video ito. Ito po, hindi